Gumagawa ako ng pader para sa proyekto ng bahay sa halagang $1,000. 95% na itong tapos. Mainit na stone wool ang pangunahing sangkap nito. Matibay, magaan, hindi nasusunog at sariling gawa na sandwich material na mabibili ang lahat ng sangkap sa anumang construction supply store. Ang pader ay walang mabigat na trabaho. Maaaring wala pa ngayon ang pader na may pinakamainam na presyo at advanced na katangian. Matapos malaman ang tungkol sa pader na ito, tiyak na mabibigla ang maraming manggagawa sa konstruksyon dahil inaasahan nilang magiging mahirap ito. Ngunit ngayon ay kaya na ng kahit sino gumawa ng ganitong pader. Ganyan talaga ang halaga ng progreso na tinutulak ng kanta ni Yashi Kosyaka. Ang pader na ito ay pwedeng tapusin gamit ang iba't ibang sariling gawa na finishing. At kahit ang pinakamura ay hindi magpapahuli sa mamahaling nabibili. Kahit 5.5 sentimetro lang ang kapal, hindi pahuhuli sa init ang pader na ito kumpara sa 25 sentimetrong tuyong kahoy na troso. At hindi ito biro. Malaki ang tsansa na makatulong ang murang pader sa mababang gusali para makalipat sa lupa ang mga nakatira sa matataas na gusali. Na hindi naman dahil sa magandang buhay, kaya naroon. Insulasyon sa init. Kamusta sa lahat? Nagkataon lang na ang mineral na lana na insulasyon mula basalt na bato para sa plaster na harapan ng pader ay hindi pa lumitaw noon. Sa mga video sa awitin ni Yasha Kosyak, nagpasya akong punan ang kakulangang ito, kaya heto't iniikot ko ang mga panel mula sa material na ito. May naisip akong napaka-interesanteng ideya. Mainit, kaya pinapreskuhan ko ang matandang matalinong puting tabako. Sa nakaraang video, gumawa kami ng record na pinakamurang kapital na mini pool na tinawag na kupel. Ang galing nitong magpalamig ng katawan. Habang nagkakayak ako, malungkot na nakatingin si Gelatin. Kaya naaawa ako sa kanya. May ilang pagdududa ako dahil may ilang bagay na maaaring makaapekto sa plano. Una, magiging matibay kaya ang pagkakadikit ng mga piraso ng basalt insulation gamit ang polyurethane construction glue foam. Magkadikit. Idinikit ko ang unang dalawang piraso at napansin kong pwedeng pagdikitin ang basalt insulation. Pinagdikit ko ang 6 na piraso para maging isang guhit gamit ang 50 mm kapal na panel, 6 kada pakete. Habang hinihintay matuyo ang pandikit, pinipisil ko ng pabigat ang mga bahagi sa dugtungan. Sa init, mabilis itong matuyo. Ang tumigas na sobrang pandikit ay tinatanggal ko gamit ang utility knife na may palitang talim. Sinisiguradong matalim ang talim na gamit ko.
Pagkatapos, pinuputol ko ang alkali-resistant fiberglass mesh ayon sa haba ng basalt bat. Hinahalo ko ang plaster-adhesive mixture na ginagamit para idikit ang mga insulating board sa base at para gumawa ng base na reinforced layer sa ibabaw ng mga ito. Pinapahid ko ang mixture sa surface gamit ang spatula at stainless trowel. Dahil ang ibabaw ay pahalang at hindi patayo, muling tumutulong sa akin ang grabidad ng planeta. At ang pagplaster ng pahalang na ibabaw ay kayang gawin kahit ng isang tao na unang beses pa lang humawak ng mga gamit ng plasterer. Ipinapatong ko ang fiberglass mesh at gamit ang patag na bahagi ng stainless na trowel, pinapadikit ko ito sa pandikit. Gamit ang malapad na spatula, binibigyan ko ng medyo pantay na itsura ang ibabaw. Para sa balak ko, hindi naman kailangang pantay ang ibabaw. Ang kapal ng palitada ay ilang milimetro lang, kaya sa init ay mabilis itong natutuyo. Kung maaari, sinisikap kong basain ito. Ang halo ay gawa sa polymer at semento, kaya abot lang ang tibay nito matapos ang 28 araw. At saka hindi na ito madaling maputol gamit ang konstruksyon na kutsilyo. At heto na ang pangalawang bagay na kinatatakutan ko. Kung magagawa ko bang baliktarin ang magiging pader na may naipahid pa lang na pampatibay sa isang gilid. Nabigla ang puso ko nang biglang tumikwas ang piraso. At heto rin ang isa pang delikadong sandali. Maingat kong winalis ang sahig, inalis ang mga matitigas na plaster para hindi masira ang reinforcing layer. At ngayon, halos sigurado na ako ng 100% na ang mega matipid sa init at sobrang murang pader ay tiyak na magagawa. Muli akong naghahalo ng pandikit na timpla at inuulit ang simpleng pagkakasunod-sunod ng mga gawain. Ang paggawa ng hibla mula sa bato ay nakabatay sa likas na proseso. Matapos ang pagsabog ng bulkan sa Hawaii, natagpuan ang tinatawag na buhok ni Pele. Ang mga sinulid ay nabubuo dahil sa pag-inat ng tinunaw ng mga basalt fountain, agos ng lava falls, at mga pagsabog ng lava na mabilis na lumalamig sa hangin kapag may hangin. Mainit sa labas kaya mabilis tumigas ang plaster. Kaya ang pangalawang bahagi ng pader ay ginawa ko sa dalawang hakbang. Noong 1840 taon, inilarawan ng heologong si James Dana ang buhok ni Pele sa bulkan ng Kilauea. Sa makabagong siyentipikong literatura, ipinakilala ang malahiblang kapilari na anyo ng lava noong 1967 taon. Si Gordon MacDonald, Amerikanong bulkanologo, ang nagngalang Hawaiian bilang parangal kay Pele, diyosa ng mga bulkan at kilala ng mga Hawaiian bilang tagapamahala ng apoy at hangin. Ginawa.
Napadala-dala ko. Kumapit na yung kabila ng pader. Ang facade na insulator ay rock wool at matibay. May reinforcing plaster layers pa. Nahirapan akong ipasok kamay ko sa ilalim ng pader. May dagdag na reinforcing layer. Sa kabilang banda, nagbago ang sitwasyon. Parang nagbubuhat kami ng matibay at maaasahang pader ng mga 4 na metro kwadrado. Paano pa kaya pagkalipas ng 28 araw kapag talagang matibay na ito? Inilipat namin ang pader sa likod ng paliguan para maghanda ng espasyo sa pagdating ng mga kaibigan mula Moscow. Si Kirill at ang asawa niyang si Masha, si Kirill na nagkaroon ng channel ng mga kanta ni Yasha Kosyak mula simula. Nagtatrabaho siya sa malaking kumpanya ng konstruksyon at nang makita ang pader, napasigaw siya sa ganda nito. Nakakataba ng puso marinig ang papuri mula sa isang profesional. Sa aking proyektong bahay sa halagang $1,000, gumamit ako ng pinakamurang solusyon sa konstruksyon. Ang bubong na mura lang ang gastos ko ay tumagal ng 3 taon. Patuloy pa ring nagagamit ang dating hindi pangatip na material. Pwede rin itong takpan ng andulin kahit kailan, kaya doon ko ibinase dati ang spacing ng mga purlins. Hindi pabibigatin ng material ang magaang na estruktura. Dahil sa pananampalataya sa hinaharap at mga makabagong imbensyon. Sa ikalawang hybrid na attic na palapag ng bahay na nagkakahalaga ng $1,000, dati nang inilaan ang lugar para sa isang pader na hindi pa naiisip noon. Inakala ko na ang sobrang murang maiinit na pader sa unang palapag ay hindi lang iyon ang tanging opsyon. Dapat ay may iba pang mga opsyon pa. At ngayon, agad na nating masisimulan ang pagsubok ng pader sa totoong mga kondisyon. Sinusukat ko ang mga panel ng pader na kailangang gupitin para magkasya sa pagitan ng mga poste ng balangkas. Para hindi mahulog ang mga panel habang ini-install, gumagamit ako ng pansamantalang suporta mula sa metal na anggulo at plato. Ikakabit ko ang mga pader ng balangkas gamit construction polyurethane glue foam. Sa maingat na hakbang ni Neil Armstrong, sinusundan ko ang aking unang hakbang. Kahit itagilid mo ito, halos hindi lumulundo. Marami pang mangyayari, mga pare, ang astig ng resulta, di ba? Ito ay tunay na sandwich panel na walang mamahaling metal at pwede mo pang lagyan ng napakaraming klase ng finishing. Mula sa gawa-gawa at mura hanggang sa mamahalin. Biyahe, suportahan ang channel na Awit ni Yasha Kosyak sa YouTube gamit ang sponsorship button. Sa mga taga-Russia, pwede mag-donate sa Boosty. Nasa ilalim ng video ang link. Maraming salamat po sa inyo ng maaga. Pinutol ko ang ibabaw na pampatibay gamit ang grinder na may disc sa bato at hinihiwa ko ang gitnang basalt gamit ang construction na kutsilyo.
Mabilis kong hinati gamit ang kutsilyo pati ang ilalim na layer. Hindi nagtagumpay. Naangat ko pa rin ang nahating pader para malagyan ng kahoy na suporta. Pagkatapos, ginamit ko na ang lagari na hindi ko na iniingatan. Dapat bang pagbutihin ang pagputol? Kahit ganito kanipis na piraso, matibay pa rin. Hindi na ako nagmamagaling at agad kong pinutol ang gitna at ilalim gamit ang lagari na hindi ko iniingatan. Hindi mo na rin kailangan ng grinder, basta makatulong pa rin ang fiberglass mesh kahit sa manipis na parte. Paalala, karamihan sa mga construction solutions sa channel na Awit ni Yasha Kosyak ay eksperimento pa lang at maaaring kailangan pa ng masusing pagsusuri. Sa kasamaang palad, hindi ako sanay sa mga gawaing laboratorio. Kaya nasa inyo na ang desisyon kung gagamitin ninyo o hindi ang mga ito. At kayo ang may buong responsibilidad. Talagang mukhang pang-industriya. Sinusubukan kong ilagay online ang lahat ng impormasyon ng aking pagsasaliksik. Nasa inyo kung paano ninyo ito gagamitin. Sana makatulong ito sa aking rehabilitation at tumigil na ang mga tagapanood ng mga awit ni Yasha Kosyaka sa pagtawag sa akin ng Yasha Pinopolisterol. Para sa mga bagong manonood, gusto kong ipaalam na extruded polystyrene foam ang gamit kong pangunahing materyales sa paggawa ng bahay sa mahigit 2 taon. Kaya ako tinutukso. Pero dito, wala iyon. Sa purong foam lang, mahigit 15 taon nang nakatayo ang mga pinto sa bahay namin. At minsan, malakas isara ng asawa ko ang mga iyon. Pati aso, nagulat ulit. Ang thermal na katangian ng ganitong pader ay maihahambing sa pader na gawa sa tuyong kahoy na may kapal na 25 sentimetro. At hindi ito biro at siguradong sobra na ito para sa aking sobrang gaan na proyekto. Ang soundproofing ay napakaganda rin. Tungkol naman sa anti-burglary, una sa lahat, ginamit ko ang pader sa ikalawang palapag na kailangan mo pang akyatin. Kung hindi ka magtitipid tulad ko, pwede mong dagdagan ang kapal ng pampatibay na layer, gawing 1 sentimetro bawat isa para mas tumibay pa. Pangatlo, tanging baliw na magnanakaw lang ang sisira ng pader na parang bato kaysa dumaan sa pinto o bintana. Ganito rin ang magiging itsura ng pader sa lalong madaling panahon. Kayang-kaya kong putulin ang pader ng mga bahay na gawa sa structural insulated panel panel gamit ang bateryang electric jigsaw sa ilang minuto lang.
Hindi mo na kailangan ng bato para sa bato, kundi kaunting-kaunti lang ng pinakamurang pandikit para sa tiles ang kailangan. Sino ang nakalimot sa structural insulated panel panel? Isa itong sandwich na binubuo ng madaling magliyab na oriented strand board at styrofoam sa gitna. Mas mabilis kong nabubuksan ang klasikong metal at lana na sandwich panel gamit ang bateryang grinder. Sa pader, may pangunahing pampatibay na layer kung saan pwedeng ilagay iba't ibang finishing na solusyon. Pwede ring idekorasyon na parang patchwork pero pinipili ko ang chalet style. Gusto ko ng bato. Bagamat pinalamutian na parang ladrilyo ang pader sa unang palapag, may halong estilo ng bato at ladrilyo. Pero proyekto naman ito ng bahay na nagkakahalaga lang ng $1,000. Kung anong mahawakan ko, yun ang ginagamit ko. Base sa karanasan, karamihan iniisip na para makasabit ng kahit ano sa pader, kailangan talagang ipako o tornilyuhan. Pero bakit hindi? Halimbawa, idikit na lang. Nang nagsimulang malawakang gamitin ang konkretong may bakal, nagkaroon din ng mga problema. Sa pader na gawa nito, walang mapapako o matutornilyuhan dahil sobrang tibay. Pero naresolba ang problema ng perparator at jubel. Ganoon din dito. Kung makabago ang teknolohiya, kayang solusyonan ang maliliit na problema. Madaling tantiyahin ng bawat isa ang gastos sa paggawa ng pader base sa presyo sa kanilang rehiyon. Kada metro kwadrado ng pader, kailangan mo ng 1 SQM insulation, 2 SQM fiberglass mesh, 10-12 kilo plaster mix at ilang gramo ng foam adhesive. Yun na. Siguradong hindi naman ito isang inobasyon, kundi isa na namang pag-imbento ng bisikleta. Pero wala akong nakita na ganitong mga materyales na binebenta dito sa atin o kahit sa mga pangkaraniwang paraan ng paggawa. Maaaring ito'y sabwatan sa konstruksyon na hindi dapat ilantad, kaya baka habulin ako ng galit na manggagawa. Pero wala tayong magagawa, delikado at mahirap ang trabaho natin. Ito ang pinakamatagumpay kong sariling gawang kasangkapan ngayong construction season.
Gumamit ako ng pinakamurang pintura para sa harapan at ilang kulay na panghalo. Madali at simple ang trabaho. Parang bumalik ako sa pagkabata na gumagawa ng drawing assignment. Pero ngayon mas malaki na ang brush ko at sa timba na ako naghuhugas, hindi na sa baso. O baka bumalik lang ako sa pagkabata. Magpa-practice lang ako at kaya ko nang magpinta na parang esmeralda. Magiging salamangkero ako ng esmeraldang bahay na nagkakahalaga ng $1,000. Sumali na rin sa trabaho ang asawa ko pero behind the scenes lang siya. Naglagay siya ng highlights sa mga bato para magmukhang may volume at pininturahan niya ito ng bahagyang tinted na antiseptic acrylic varnish. Huwag niyo kaming husgahan, hindi kami professional. Gusto lang naming magtayo para sa sarili namin. Mag-like at mag-subscribe sa channel ng kanta ni Yasha Kosyaka. I-follow din Zen at Instagram ko. Lahat ng link nasa baba ng video. Pindutin ang kampanilya para ma-update kayo. Naway maghari ang kapayapaan sa buong mundo. Salamat.